In today's video, pag-uusapan natin kung paano mo mapapataas ang Google rankings mo gamit ang CodeDesign A I. Kamusta guys? Ako si Ashley at kung nalilito ka pa rin kung paano talaga gumagana ang S E O o baka naman matagal ka nang nagpo-post ng content pero hindi pa rin lumalabas sa search results, baka ito na mismo ang tool na kailangan mo. Gamit ang A I, matutulungan ka ng CodeDesign na i-optimize ang mga blog posts, landing pages, at kahit buong website mo in a way na madaling maintindihan kahit hindi ka S E O expert. Ipapakita ko sa iyo kung paano gamitin ang CodeDesign at ilang simple steps na pwede mong gawin para masimulang tumaas ang ranking mo ngayon. So tara, simulan na natin. First off, ano ba ang CodeDesign? Ang CodeDesign ay isang A I-powered content S E O tool na tumutulong sa iyo magsulat at mag-optimize ng content based sa ano ang nagra-rank sa Google. Parang guide siya na nagsasabi kung ano mismo ang kailangan ng page mo, gaya ng keywords na dapat isama, gaano kahaba dapat ang content mo, anong topics ang dapat i-cover, at kung paano to kumpara sa mga top ranking pages. Ginagamit ng CodeDesign ang real-time data para tulungan kang gumawa ng content na swak sa kung ano ang gusto ni Google. Ikaw pa rin na magsusulat gamit ang sarili mong style. Tutulungan ka lang nitong i-focus sa tamang bagay para hindi ka nasasayangan ng oras sa hula-hula lang. Gumagana ito sa blogs, e-commerce pages, affiliate sites, service pages, basically kahit anong gusto mong iparank sa Google. Before we dive into the walkthrough, gusto ko munang i-share yung ilang key features na sobrang useful dito. Unang tool ay yung A I S E O Content Writer. Dito ka pipili ng topic, ilalagay mo yung focus keyword at makakakuha ka ng full outline based sa mga top ranking pages. Ipinapakita nito yung average word count, ilang headers dapat meron, at ano ang mga related topics ang dapat mong i-cover. Pwede mo rin i-adjust yung tone and layout at kung gusto mo, sulat mo na lang sarili mong content at gamitin mo lang yung mga suggestions bilang guide. Next ay yung keyword at topic clustering tool. Ito yung tumutulong sa'yo gumawa ng content S E O strategy na may sense talaga. Kesa puro random keywords lang ang tinotarget mo, dito mo magugrupo yung mga related topics. Makakatulong to para mag-build ka ng authority sa isang niche at para malaman ni Google na valuable yung site mo, hindi lang para sa isang post, kundi sa mas marami pa. Meron din silang on-page S E O audit. Ito yung nag-check ng content mo kung pasok ba sa S E O best practices at pinapakita kung ano yung kailangan mong ayusin, gaya ng kulang sa internal links, kakulangan sa keywords, mahirap basahin, o headings na hindi tugma sa search intent. Lahat ng yan makikita mo agad sa isang malinis at madaling intindihing dashboard. CodeDesign also includes a real-time S E R P analyzer, and this is where the magic happens. It scans Google search results for your keywords and tells you exactly what top ranking pages are doing, what they include, how they structure content, how many images they use, what common phrases show up, and so much more. Then it tells you how your content stacks up in comparison. Isa pang maganda rito, may A I suggestions ka habang nagsusulat ka. Habang nagtatrabaho ka sa editors, magbibigay yung tool ng mga idea, suggested phrases, o mas magandang paraan para ayusin o i-present yung section mo. Parang may mini S E O coach na katabi mo habang ginagawa mo yung content mo. So tara, simulan na natin yung walkthrough. Kung gusto mo sabayan step by step, nasa description yung CodeDesign link namin. Pag-click mo doon, dadalhin ka sa page Type mo lang dito para mag-generate ng website pagtapos hihingiin na yung email and password mo. Ang gagawin natin ngayon ay piliin yung A I Website Builder tapos piliin yung business website. Example ko, gumawa ako bilang isang holistic health and wellness coach. So sa Thrive Holistic Health, tinuturuan ka namin magkaroon ng long-term wellness gamit ang nervous system regulation, mindset coaching, at iba pang holistic health practices. Pwede to sa group programs o one-on-one. Tinutulungan ka namin maibalik ang balance, ma-release ang stress, at mag-thrive sa body and mind mo. Pwede namang short lang ang ilagay mo. Click natin continue. Okay, piliin natin yung basic Thrive Holistic Health, Health and Wellness. Then hayaan na lang natin gawin ng tool ang trabaho niya. So ayun, nagawa na ng tool yung buong site para sa atin. Pwede na tayong pumasok at palitan yung theme kung gusto natin. Maybe light or dark, depende sa trip mo. Pwede rin i-regenerate kung hindi mo masyadong gusto yung unang version. Makikita mo rin ano yung itsura niya sa tablet o iPhone at syempre pwede mo rin i-edit lahat ng gusto mo. Ngayon, na-click na natin yung edit, pwede nating baguhin mula sa bold, heading, font, color, lahat yan pwede mong i-adjust. Pwede mong palitan yung buttons at basically mae-edit mo lahat tulad ng normal na website. Ang maganda lang, binibigyan ka na nito ng solid na starting point. Kung gusto mo magpalit ng page, pwede kang mag-click dyan, piliin add page at i-generate yung next pages mo. Syempre, pwede mo pa rin i-edit lahat to. Kung ayaw mo yung result, pwede mo rin i-generate. Syempre, ilalagay mo pa rin dito yung actual na info ng business mo. Pero ang ganda lang kasi may starting point ka na, hindi ka na starting sa blank page at may base ka na agad na pwede mong ayusin. Pag natapos mo nang gawin yung website mo sa CodeDesign, kung gusto mong gamitin yung mga S E O features nila, kailangan mong mag-upgrade sa paid plan. Medyo limited kasi yung free plan pero maganda siya para makita mo kung paano gumagana yung tool. Gusto ko rin mag-share ng ilang S E O tips in general. Tip number one, i-optimize mo yung page titles at meta descriptions mo. Bawat page sa website mo, may title and description field, kaya siguraduhin mong nandun yung main keyword mo pareho. Halimbawa, imbes na iwan mo lang yung homepage title mo na welcome, pwede mo siyang palitan ng health and wellness tips, Ashley Robots. Mas magiging relevant to kay Google at nakakaengganyo rin i-click ng mga users. Tip number two, gumamit ng headings para ayusin yung structure ng content mo. Dapat bawat page may isang main heading lang o H one at nandun yung primary keyword mo. Sa ilalim nun, gumamit ng H two and H three headings para hatiin yung content mo sa mga sections at makover yung related subtopics. Nakakatulong to kay Google para maintindihan yung flow ng content mo at mas madali rin basahin ng mga visitors. Tip number three, idagdag yung mga keyword ng natural. Idagdag yung mga keyword ng natural. Dapat lumalabas yung mga target keyword sa buong content pero siguraduhin na hindi siya pilit pakinggan. Pwede kang maglagay ng mga related phrases o synonyms pero iwasan yung keyword stuffing. Isipin mo lang kung paano talaga mag-type yung isang tao sa Google tapos isulat mo based doon. At syempre kung naka-upgrade ka na sa CodeDesign A I, built-in na lahat yan, kaya mas madali na ang S E O life mo. Tip number four, ilink mo yung mga pages ng website mo isa-isa.
Importante ang internal links para sa S E O at sa user experience. Halimbawa, ilink mo yung about page mo papunta sa contact page, yung home page papunta sa services page. Nakakatulong to kay Google para mas madali niyang makrawl yung site mo. At mas guided na din ng visitors habang nagnanavigate sa website mo. Tip number five, maglagay ng external links papunta sa credible sources. Mas gusto ni Google yung mga website na kumokonekta sa trustworthy information. Kaya maglagay ka man lang ng isang link papunta sa high authority source tulad ng research study, news article o industry website. Pinapakita nito na credible at backed up ng reliable info yung content mo. Tip number six, i-optimize mo yung images mo. Bago mo i-upload yung mga pictures, palitan mo muna yung file name para mas descriptive. Huwag yung generic na image one o image two. Gumamit ka ng pangalan tulad ng meal prep containers o healthy meal prep filled with vegetables. Nakakatulong to para mas maging accessible yung site mo at may chance ka ring lumabas sa Google Images. Tip number seven, i-check mo lang yung site mo sa mobile. Karamihan ng tao ngayon sa phone talaga nagbabrowse at si Google, mobile first na rin ang rank ng sites. Yung CodeDesign, automatic na mobile friendly yung mga site na ginawa niya, pero maganda pa rin na i-preview mo sa phone para siguradong mabilis mag-load at maayos tignan. Tip number eight, i-publish mo yung site mo at i-connect sa Google Search Console. Pag live na yung site mo, punta ka sa Google Search Console at isubmit mo yung U R L mo. Ito yung paraan para masimula ni Google na i-index yung site mo, kaya mas mabilis ka ring lalabas sa search results. Makikita mo rin dito kung ano yung mga keywords ang nagda-drive ng traffic papunta sa site mo.
Ang
Tip number nine, magdagdag ng bagong content regularly. Ang S E O ay long game. Habang mas marami kang helpful content na pinapublish, mas marami kang chances na mag-rank. Gumawa ng mga bagong blog post o landing page tungkol sa mga related topics sa niche mo. Habang tumatagal, nakakatulong to para mag-build ng authority at ipakita kay Google na active at valuable ang site mo. Ngayon na alam mo na kung paano gumagana ang tool, may mga S E O tips na rin at paano makatulong si CodeDesign sa'yo pagdating sa S E O. Pag-usapan naman natin yung mga plans and pricing options nila.
Kapag
Pag kinlik mo yung link sa baba, mapupunta ka sa pricing page. May ilang options sila dito. Kung pipiliin mo yung yearly billing, makakakuha ka ng eighty percent off. Meron din silang monthly plans at makakasave ka rin gamit yung link natin sa description. I-share muna natin yung yearly plan para makita mo kung paano makakuha yung pinakamagandang price possible. Meron din silang seven day money back guarantee, which is super nice. Pwede mo siyang itry muna.
at
Kung feeling mo hindi siya swak sa'yo, makukuha mo pa rin yung pera mo pabalik. Meron silang portfolio plan na naka seventy-six percent off, kaya lalabas lang siya seven dollars per month per site, kaya sobrang sulit. Kung gusto mo naman mag monthly payment, nine dollars per month siya. Pero kung gagamitin mo yung link namin, makakasave ka ng sixty-nine percent sa plan na to. Makakakuha ka ng isang portfolio website, unlimited pages, one hundred contacts, one thousand visitors per month, payment integration, regular support, and limited A I credits. Meron din siyang individual plan na twelve dollars per month kapag paid annually at makakasave ka ng seventy percent. Dito makakakuha ka ng isang website o funnel, unlimited pages, one thousand contacts, at mas maraming visitors at regular support din. Yung growth plan naman ay twenty-four dollars per month kapag paid yearly at naka sixty-six percent off siya ngayon. Makukuha mo lahat ng nasa individual plan hanggang five collaborators, mas maraming contacts and visitors, version history, premium support, two hundred free A I chatbot credits, at one year free domain kapag annual billing. At least, yung agency plan na eighty-three dollars per month kapag billed annually ay naka eighty percent off ka dito, which is super sulit. Dito makakuha ka ng one hundred websites, one hundred funnels, mas maraming collaborators and contacts, twenty-four seven support at lahat ng features na kasama sa growth plan. Piliin mo yung plan na pinakabagay sa'yo. Pwede ka naman mag-upgrade anytime habang lumalaki yung business mo. Kung gusto mo magsimula sa individual plan na may isang website at funnel, okay lang yan. Tandaan, may seven day trial sila.
Free
So kung hindi mo feel na hindi siya swak sa'yo, pwede mong i-refund at makakuha ulit yung pera mo. So dapat mo bang gamitin ng CodeDesign para mapataas ang rankings mo? Kung feeling mo nakaka-overwhelm ang S E O o sawa ka nang makita yung post sa page three ng Google, ito yung simple at smart na paraan para baguhin yan. Bibigyan ka ng CodeDesign ng structure and strategy para makafocus sa creative side. Perfecto kung magsisimula ka pa lang o gusto mong matuto habang ginagawa o lumalago na yung site.
o at
Gusto mong mag-rank ng mas mabilis kahit walang S E O expert na kailangan. Kung parang ikaw to, nandyan sa description yung link sa baba.
kung
Gusto ko lang i-mention na affiliate link yan. Ibig sabihin nakakatanggap kami ng maliit na commission pero wala namang dagdag na bayad from you.
pero kung so mo
Kung gagamitin mo yung link namin, sobrang salamat sa suporta mo. Nakakatulong yan para makagawa kami ng free tutorials na katulad nito. Alam ko minsan na parang puzzle na kulang sa piraso ang pag-aaral ng S E O. Ang daming info online, pero karamihan nakakalito o luma na. Pero ang maganda, may mga tools na tulad na nito na pinapadali ang process.
pero
Hindi mo kailangan maging perfect. Ang importante, magpatuloy ka lang sa pag-publish, maging consistent at unti-unting mag-improve habang tumatagal.
kaya
Hayaan mong tulungan ka ng A I pero pakinggan mo rin yung sarili mong boses. Mas kaya mo to kaysa sa iniisip mo. So ayan, dito na nagtatapos ang video na to.
mo
Ang goal ng channel na to ay tulungan ka makagawa ng sarili mong website at matutunan yung mga tools para mag-grow to nang hindi nalulunod sa sobrang dami na info.
at
Huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe sa channel at mag-iwan ng comment o tanong sa baba.
huwag ba.
Gusto naming marinig ang thoughts mo. Maraming salamat sa panonood at kita-kits sa susunod na video.